Pagbati po mga kababayan, patuloy po kayong nakikinig sa Tinig ng Karunungan. Naku po, bistadong-bistado na si Senator Ping na talagang may pinagtatakpan at meron siyang agenda dito sa nangyayaring investigasyon sa Flood Control Projects Anomaly sa pamamagitan po ng Senate Blue Ribbon Committee na kung saan siya po ang chairman. Dito sa pag-uusapan natin ay mauunawaan natin na talagang wala ng pag-asa, kumbaga end of political career na ni Lacson sapagkat nakatitiyak tayo ang taong ito. Ang senador na ito, dinungisan niya na ang pagtitiwalang ibinigay sa kanya ng sambayanan ng Pilipino. At nakatitiyak tayo na hindi napapayag ang Pilipinas na muli pang manungkol ng taong ito dahil sa kanyang mga pinagagagawa. Una na nating pag-usapan yung kumalat na litrato ni Senator Ping Lacson kasama ng mga Discaya. Itong taong ito na sinabihan si Senator Rodante Marcoleta na why are you so protective to the Discayas? Abay, meron palang tila kaugnayan sa mga Discaya din. Alam niyo mga kababayan, nung nakaraan ay merong isang bias media outlet na nagbalita na pilit pong iniuugnay si Senator Rodante Marcoleta sa mga Discaya sa pamamagitan po ng asawa na si Ma'am Edna Marcoleta. Kahit na nilinaw na po namin na talagang walang direct na kaugnayan si Ma'am Edna Marcoleta sa mga Discaya Bagus. Pinagtagpi-tagpi lang ng Bilyonaryo News Channel yung mga impormasyon para makapaglabas sila ng malisyosong balita at konteksto para malinlang naman na naman ang iba nating mga kababayan. Ngayon nang malinaw yan, ilang araw ang lumipas, merong ipinost si Congressman Kiko Barzaga na talagang ikinawindang nitong ni Lacson. Opo yung post ni Congressman Kiko Barzaga. Ang kanyang caption, CTO, please investigate the validity of this image of Senator Lacson private meeting with the Discayas. Alam niyo mga kababayan na makita ko yung litrato na yan, ang unang pumasok sa isip ko, ganun ba kung si Senator Marcoleta sinasabihan mo na protektor ng mga Discaya? Aba, nasa isip ko. Eto ba dahilan kung bakit pilit mong inuusig ang mga Discaya, Senator Ping, anong meron? Oh, tandaan ninyo ang caption lang ni Congressman Kiko Barzaga, please investigate the validity of the image of senators of Senator Lacson's private meeting with the Discayas. Walang sinabing anumang konteksto si Congressman Kiko Barzaga. Abay si Senator Ping Lacson Comoros. Mahahalataan yung defensive eh. Napaka-defensive eh. Pagka-defensive, di ba may mga pagkakataon, yun ay sumisimbolo nangangahulugan ng pagiging guilty niya. Bakit?
Eh wala namang sinabi si Kiko Barzaga na kung ano eh. O tapos ngayon, magiging defensive ka. Gagamitin natin sa kanila ngayon yung sistemang pinagana ni Ping Lacson. Kung gusto niyang ipaunawa sa taong bayan kung papaano niya sinisira si Senator Rodante Marcoleta. Sa pamamagitan ng pag-uugnay niya sa mga Discaya na keso tagapagtanggol pa raw, o ngayon Lacson, anong meron bakit? Kasama mo yan, abay kumoros agad mga kababayan. Eh nagpost agad nung inilabas ni Kiko Barzaga yung litrato na yan. Alam nyo sabi, oh ito post ni Ping Lacson. Sa kanyang official pag ito, andyan yung litrat. Ayan. O nakalagay sa litrato yung screenshot ng post nga ni Congressman Kiko Zaga, ang caption niya. Ito po exclusive story behind the photo. Nagpaliwanag na eh. Isinaysay na agad yung kwento eh. Ang sabi, Discayas invited Senator Ping Lacson to join Davao campaign rally in early 2025. He declined the end. Yun lang yon. Yung mga Discaya daw ay inimbitahan si Senator Ping Lacson na magpunta sa campaign rally sa Davao noong early 2025. Tapos dinecline daw ni Senator Ping. Naniniwala ba kayo? Pupunta yung mga Discaya sa isang senador na i-invite lang sa personal meeting pa tapos ano, photo alis. Naniniwala ba kayo doon mga kababayan na inimbita lang siya ng mga Discaya Senator Ping, may campaign rally tayo sa Davao, sali po tayo. Sasabihin ni Ping, ayoko, ayoko, decline, I declined. O picture tayo, alis na kayo. Ganun lang ba yon? Aba, tuloy natin yung caption mga kababayan. Number. Gayunman, malinaw na layo ng pagkalat ng larawan sa social media na sirain ang kredibilidad at reputasyon ni Senator Ping bilang chair ng Blue Ribbon Committee. Meron pa ba? May kredibilidad pa ba? May reputasyon pa ba? Wala na. Alam niyo mga kababayan, ang hirap kasi dito kay Ping Porky may nakikita pa siyang mga taga-suporta at naniniwala sa kanya. Halimbawa sa paningin niya, oh, may 1,000 pa akong taga-suporta, may 1,000 pang naniniwala sa akin. Marami to eh, ayaw niyong lumingon sa likod niya. Nakafocus lang siya doon sa mga taga-suporta niya na inuudyukan lang siya na sige, tuloy mo lang. Akala niya yung is 000 ang katao na yon, yun na yung taong bayan. Ang hindi niya alam, merong 1 milyon sa likuran niya na bumabatikos na sa kanya. Pinagtatawanan na lang siya at talagang para sa kanila wala nang dangal at reputasyon at kredibilidad si Ping Lacson. Eh ayaw lumingon ni Ping Lacson sa isang bahagi na yon. Ayon, tampukan ng katatawanan tuloy. Inuulan tuloy ng batikos lalo nung lumabas ito. Kaya nagtatanong naman ako, lalayunin pa ba ni Congressman Kiko Barzaga na sirain ang kredibilidad at reputasyon ni Senator Ping kung alam naman ni Barzaga na wala nang ganon si Lacson?
Kaya nga ang caption na lang ni Congressman Kiko Barzaga, "Please investigate." Eh buti nga gan lang ang caption eh. "Please investigate the validity of the image." Buti nga nakisuyo pa si Barzaga na paimbestigahan eh. Eh kung ibang mga kababayan natin ang nagpost niyan, alin, alam na mangyayari dyan. Katakot-takot na husga, katakot-takot na pakahulugan ang mangyayari kay Lacson at sa mga Discaya. Malamang sa malamang may magsasabi, ah, kaya pala usig na usig si Lacson sa mga Discaya kasi baka rin siya. Baka kasi mabuko siya. Sinasabi ko lang naman na maaaring ganon, pero hindi ko naman sinasabing yun ang buong katotohanan na maaaring ganon niya. Po ba? O ito hindi pa tapos eh. Meron pang fact. Mr. Ang sabi, kuha ang larawan noong unang bahagi pa ng 2025 bago pa maupo bilang senador si Senator Ping Lacson. Dinala ng isang campaign supporter mula Davao City na si Fredville Villaroman ang mga Discaya sa opisina para personal na imbitahin ang senator sa isang campaign rally. Tinanggihan ni Senator Lacson ang imbitasyon ng mga Discaya bilang paggalang kay SPT Sotto na ang pamangkin na si Mayor Vico Sotto ay tumatakbo laban kay Mrs. Discaya para sa pagkaalkalde ng Pasig City at bilang courtesy sa iba pang party list groups na sumusuporta sa kanya. Walang campaign donation anumang uri at porma ang mga Discaya kay Senator Lacson. Ito ang una at huling pagkakataon na nakasalumuha ni Senator Lacson ng mga Discaya sa labas ng Blue Ribbon Committee. Hindi kailanman pinaburahan o binigyan ng espesyal na pagtrato ni Senator Ping Lacson ng mga Discaya sa panig o sa pagdinig ng Blue Ribbon. Basahin ang buong ulat sa comment section. O ayan ang caption niyan ngayon. Senator Ping, kamusta ang lason na pilit mong ipinaiinom kay Senator Marcoleta at sa taong bayan? Hindi ba ganitong ganito rin yung bias media outlet na nakaugnay sao na pinaghihinalaang ikaw mismo ang isa sa mga pasimuno ng pagpapakalat ng issue ng Bilyonaryo News Channel tungkol sa asawa ni Marcoleta? Pilit niyong ipinagtatagpi-tagpi, ngayon kami naman ang gagawa ng sistemang ginagawa ninyo kay Marcoleta. Maniniwala pa ba naman kami na talagang yan lang ang pinag-usapan ninyo? Ba ang sakit isipin, Ping, na kahit sabihin na nating para sao, yan ang totoo na wala ka naman talagang kaugnayan sa mga Discaya, pero sa mata ng taong bayan, pinipilit na meron kang malisyosong konteksto.
Ba ang sakit, ba ang bigat? At yan ang ginawa mo kay Marcoleta. Yan ang ginawa ng bias media outlet na kung saan nakaugnay ka na pili, tinatahi, iniuugnay ang Marcoleta sa mga Discaya para paniwalain ang taong bayan na hindi dapat pagtiwalaan si Marcoleta. Eh ngayon, natitikman mo ang pait ng sariling lason mo. Hala ako sumasampalataya, mga kababayan. Itong nangyayari ngayon kay Lacson, ito'y papakikialam na naglangit. Nakikita ng Diyos na talagang sobra-sobra na itong taong ito eh. Lacson, sa lihim o sa hayag, may Diyos na nakakakita sao ang nag-iisang tunay na Diyos. Kaya yung mga nangyayari sao itong paglabas bigla ng larawan mo, kasama ng mga Discaya ipinahintulot ng Diyos to para lalong ipamukha sa taong bayan. O nga pala si Lacson na nagmamalinis. O nga pala si Lacson na akala mo'y walang kapintasan, nagmamatapang siga-sigaan. O nga pala yung Lacson ninyo na kung makapag-ugnay ka kay Marcoleta sa mga Discaya, eh akala mo talagang may kaugnayan kahit wala naman ipinipilit, masiraan lang si Marcoleta. Ngayon, wala ka ng kredibilidad, wala ka ng reputasyon, nasisira ka palalo. Diyos ang kalaban mo ngayon, Lacson. Diyos ang kalaban mo ngayon. O ano pa yung isa pang dahilan na talagang masasabi ng nating end of political career na ni Senator Lacson. Pakinggan ninyo yung naging pahayag ni Lacson sa isang panayam sa kanya ng Net 25 tungkol sa pagpapatawag kay Romualdez pati na dito kay Zaldy Co. Makikita niyo po sa screen ang nasabing video. Panoorin po natin ang sabay-sabay. Senator Ping, ito numero. Nag-resign na rin po si Zaldy Co. Kung sakaling bumalik po siya sa Pilipinas, are you open to inviting him? Hindi na siya congressman. Yes. Kung yun ang tanong kung imimbitahin sa susunod na pagdinig, kung magkakaroon kami ng pagdinig, papadala na namin siya ng invitation letter doon sa kanyang address. Oo. Now alam naman nating nasa abroad siya so hindi yun sisipot. Pag hindi siya dumating, papadala namin ng subpoena at pag hindi sumipot, may show cause order. Pag hindi satisfactory ang kanyang show cause order, ipapa-contempt namin siya at paiisan namin siya ng warrant of arrest. Pwedeng merong mga panibagong mga issues at kumpleto yon. Tatawag ako ng pagdinig and rest assured paisuhan ko na ng invitation si ex-Congressman Zaldy Co. Kaya wala tayong pinigatakban dito. Ngayon kay Speaker Romualdez kasi nga nabanggit na yung pangalan niya.
Pwede ko i-course yung aming invitation kay Speaker. Hindi namin ipapadalang diretso kay Speaker, dating Speaker. Yung tinatawag na interparliamentary na hindi maintindihan nung iba naming kasama. O yan yung paliwanag ni Senator Ping Lacson diyan sa interview sa kanya ng ASPN ng NE25. Ang sabi niya, eh hindi naman na congressman si Zaldy. Sige, padadala na namin siya ng invitation sa Blue Ribbon hearing. Pati si former Speaker Romualdez iimbitahin na rin sa pamamagitan ng Speaker D dahil nga may interparliamentary courtesy pa. Yang panayan po na yan mga kababayan nangyari nung Setyembre 30 o lang nung nakaraan lang. Alam nyo nangyari ngayon ngayong araw merong isang pahayag si Senator Imee na talagang mawiwindang kayo. Pakinggan ninyong mabuti na talagang dito makikita natin itong si Elson may pinagtatakpan eh. Opo, ang nasabing video, makikita nyo po sa screen at panoorin ulit natin pakinggan si Senator IM sa kanyang interview dyan pa rin sa ESASPN ng Net25, nabanggit ng mga pangalan. Were those the names that you were expecting? Were the revelations there? Or are there names that you're expecting? Paupo no assessment po sa mga pangalan po na ngayon ay na naisiwalat na? Ang dami-dami pa dapat na pangalan kasi talagang nagkakagulatan. Hindi lang naman nagtatapos kay Zaldy Co yan. Saan katut pa ang damay-damay dyan? Hindi ko maintindihan ngayon eh. Eh nagkakaturuan biglang yung mga senador na. Kaya nakakagulat ang dapat talaga dito eh. Talagang buwagin ang buong sistema. Ang ating mga conman, kung sino ba dyan ang mga bumibira ng budget, alam naman natin yan, yung mga senador, kung dawit ba talaga. Pero itong nangyayari na nagkakaturuan taguan, tapos ramdam na ramdam namin na hanggang sa Albi ko lang, eh parang pinagbabawalan na aakyat pa sa dapat akyatin. Yun nga ang problema, hindi ko maintindihan yung Blue Ribbon ngayon kung tutuloy pa, dahil yung balita itutuloy. Papatawag daw si Martin sa kasi na parehong palagay ko wala na dito sa ating bansa. Pero ang balita naman kagabi, mag-i-issue na lamang ng partial report ng committee pagkat hindi na daw maghi-hearing ang Blue Ribbon eh. Hinna nga kami, hinong-hino na po kami kahit ni Senator Ping Lacson. Naku po yun ang balita kagabi ni Senator Imee Marcos eh. Si Senator I. Marcos, hindi naman para magsabi yan ng isang bagay na maaaring ikapahamak niya o kaya ang lakas siguro magsabi ni Ping Lacson na iimbitahin na namin si C, pati si Romualdez. Kasi siguro wala na talaga silang balak na magkaroon pa ng pagdinig. Eh kaya nga ba doon sa interview ni Elson, sabi niya, eh kung magkakaroon pa kami ng pagdinig, yun na pala, yun talagang nagbabalak na sila na wala nang mangyaring pagdinig, na ba yung plan B? Kumbaga, ang sabi eh magpapasa na lang daw ng partial reports. Batay doon sa investigasyon ng Blue Ribbon.
Ngayon nyo sabihin na si Lacson ang nagpatuwid ng direksyon ng Senate Blue Ribbon Committee. Ayos na ayos na yung takbo at direksyon na tinatakbo ng Senate Blue Ribbon Committee sa pag-iimbestiga noon sa pangunguna ni Marcoleta. At ngayong si Lacson pinaupo nyo, anong nangyayari? Nagkakagulo. Halatang halata natin na si Lacson ayaw papaimbestigahan yung mga congressman. Pero pagdating sa mga kapwa niya, senador, abay pabaya, parang yung mga senador pa yung gusto niyang idiin. Bakit? Dahil ba nasa House of Representatives yung pinagtatakpan mo, Lacson, ang hihira ka naman. O ngayon nagigisa ka ngayon. Ikaw ngayon ang nababaon, Elson. Nakikita ng taong bayan ngayon na talagang hindi ka na dapat pagtiwalaan pa. Nakakalungkot lang isipin na yung pagpapagal mo sa serbisyo noong pulis ka pa pati na yung mga pagsasakit mo noong ikaw ay nasa gobyerno. Mapupunta lang sa wala. Yung tipong magpapahinga ka na lang sa political career. Aba yung legacy ang iniwan mo may bahid pa. Alam mo 77 taong gulang ka na malapit-lapit na eh. Po ba? Huwag naman sana. Gusto ko pa nga nang humaba ang buhay mo pero sana bago man lang yon, nag-iwan ka sana ng magandang, kumbaga, ay legasiya. Nag-iwan ka man lang sana ng mabuting marka sa Republika ng Pilipinas. Sayang yung mga naging pagpapagal mo nun. Sayang yung magagandang achievements mo nun na dahil lang sa issue ngayon na may pinagtatakpan ka na balewala lahat ng yon, hindi mo pwedeng sabihin ngayon na grabe naman kayo sa akin. Parang binabalewala nyo na yung mga pagpapagal ko nun. Hindi ganun yon. Hindi sa ini-invalidate namin yung nagawa mo. Pero napakahalaga kasi ng issue ngayon na kung saan nadadawit ka. Hindi ito issue na pangkaraniwan lang o napakagaan lang na isang pikit mo lang makakalimutan na ng mamamayang Pilipino. Bangungot to sa Pilipinas at hindi mo nagawang maresolba sapagkat meron kang ang pinagtatakpan, tapos ngayon magpaparinig ka. Nagparinig na naman mga kababayan sa kaniyang X account na pinost pa sa kaniyang official page sa FB. O anong sabi? Oo, ang post niya sa X. Help. Is there a veterinary clinic with an animal psychiatric wed? We have a crazy cat that keeps meowing on the ground floor. Ang tinutukoy niyan si Barzaga, an annoying dog that keeps barking on the upper floor. Si Marcoleta, tinutukoy niyan kaya ground floor kasi yun yung lower chamber ng Congress, which is yung House of Representatives. Kaya meowing kasi itong si Kiko Barzaga mahilig sa pusa. Pagka pinuntahan niyo page niyan, puro pusa yan. Yun namang upper floor, which is yung upper chamber, yun naman yung Senate.
Yung tinutukoy niyang annoying dog that keeps barking. Si Marcoleta, yon. Sapagkat sinasabihan niya ngang maingay si Marcoleta. Simple lang eh. Hindi naman tatahol ang aso, hindi mag-iingay ang pusa. Kapag ka walang nakikitang magnanakaw, tahimik yan. Pero kung may nakikitang magnanakaw yan at kahina-hinalang kilos o tao sa bahay nila, mag-iingay talaga yan. Lalo ang pusa. Pag nakakakita ng ghost projects, mag-iingay yan. Bayan ang paniniwala ng iba. Ang pusa raw ay nakakakita ng multo kaya raw nag-iingay. O kaya ang aso'y tumatahol pagka nakakakita ng elemento. Eh, itong tinutukoy mong pusa at aso na nasa upper and lower chamber, nakakakita ng ghost projects kaya nag-iingay. Hindi mo lang matanggap kasi yung ingay na yon na naririnig mo papunta sa tinutumbok ng pinagtatakpan mo. Ganun lang kadali yon. Kaya LXON, sulit-sulitin na panahon na nakaupo ka sapagkat yan ang huling upo mo diyan sa Senado. Mga kababayan, patuloy kayong magle ng message dito kay Lacson diyan sa ating comment section. Hanggang sa susunod na talakayan. Paalam. M.